Napakinggan na natin sa previous episode natin yung isa sa mga pinaka-wild na conspiracy theories ngayon sa internet. Ang conspiracy theory na nagsasabi na may mga pinapatay daw yung mag-asawang Jay-Z at saka Beyonce na ibang mga artista, ibang mga artists. Pinapatay mostly because of career. Hindi na natin siya pahahabain. Kung gusto niyo mapanood yan, lalagay ko yung link sa ilalim para dun sa previous episode natin. With this, nabuhay yung tinatawag nga nila na Thank You Beyonce na meme. Ito ngayon yung problema. I was actually ready to let this topic go, pero there's something that tells me na gusto ko pa siyang talakayin. Gusto ko pang i-discuss yung real-world implications ng kwento na to. Real-world implications, hindi ko sinasabi na totoo yung mga ginawa nila sa conspiracy theory, pero kung ano yung, yung mga uh, consequences in real life sa paggawa ng mga tao ng conspiracy theories na to. If naiintindihan nyo ko, paano ito naaapektuhan yung music industry? Paano niya naaapektuhan si Beyonce at saka si Jay-Z? Paano naaapektuhan yung fans? Yun yung iniisip ko. Ano yung consequences ng kwento na to sa totoong buhay? At ayan yung i-discuss natin ng- ngayong araw. Disclaimer lang, no? Conspiracy theories pa lang sila. So far ha, inuulit ko lang po yun, wala tayong sinasabi na may pinapatay si Beyonce pati si Jay-Z. Ngayon, may mga ibang artista na nagsasalita laban sa kanila. Ito yung mga real world implications na sinasabi ko, no? Dahil nakita nila yung conspiracy theories, okay. May mga tao na nag-move forward. Kagaya na lang ni Jaguar Wright na sinasabi na mas masahol pa daw kay P. Diddy, si Jay-Z at saka si Beyonce. Tingnan natin kung ano yan mamaya ha. Ito, ang Beyonce Conspiracy Theory. Bago po tayo magpatuloy, meron tayong one thousand GCash giveaway, kaya huwag nyo kalimutan na mag-like, subscribe at notification bell at sagutin yung question of the day sa dulo ng video natin. Promote ko lang din po yung aking Instagram at ang aking TikTok, pati yung aking Facebook page. Magla-live po ako at naglalaro ako ng horror every after upload. Okay, tatalo na agad tayo sa eksena matapos pumutok yung conspiracy theory. Matapos pumutok yung thank you Beyonce na meme. May isang pangyayari na very cringy. Pinanood ko to. Sobrang nagki-cringe ako. Pero importante siya sa kwento kasi Dahil dito sa ginawa ng babaeng to, eh, may nag-acknowledge na sa music industry ng conspiracy theory tungkol kay Beyonce at saka kay Jay-Z. Acknowledgement lang ha na okay, alam namin na may ganito. Ang babaeng yan ay walang iba kundi si Jojo Siwa. Alam natin isa sa mga pinaka, if I'm not mistaken, no, hated, no? Marami nagagalit sa kanya ngayon. Pero eto siya. Sa video, makikita na parang dinodog show niya ba? Dinodog show niya si Beyonce, pati si P. Diddy by playing out into the viral trend na Thank You Beyonce. Sabi niya, I also have to say thank you to Beyonce just so that we can keep the dancing community safe. Beyonce, you have great music. We all love to dance to it. We all love you.
Say that. Um, I also have to say thank you to Beyonce, just so that way we keep the dance community safe. Everybody, Beyonce, you got great music. We all love to dance to it. We all love you. Anyways, I am up here tonight. Someone had to.
At agad-agad ha, kikringe ako kasi nashock talaga agad yung audience. Narinig niya, nakita niya siguro sa mukha ng mga nanonood sa kanya at nakita niya agad yon. Bumawi agad siya, ribat siya. Someone had to, and I will be that someone. Iba-iba yung mga reaction. Babasa ako ng mga comments, iba-iba yung reaction ng mga tao talaga dito. May mga natuwa at sabi nila na mas nagustuhan nila si Jojo Siwa kasi dinodo. Aminin na natin, because of the conspiracy theory din kasi, dumami lalo yung mga naghe-hate kay Beyonce. Anyway, eto. As much as may ongoing conspiracy theory against them, marami pa rin kasi na solid pa rin, no, kay Beyonce tsaka kay Jay-Z kasi hindi naman siya totoo eh. Hindi pa siya totoo sa ngayon. Wala pang pruweba, walang konkreto. Yun yung gusto ko ring i-discuss dito ay walang konkretong ebidensya. Pero that being said, hindi ko dinedefend, no? At gusto ko na kung meron man talagang dapat talakayin, ay dapat lumabas sila. Pero wala pa naman kasi. Sa mga interviews niya, after nito tinanong agad siya ng mga tao, sinabi niya na magaling naman daw kasi talaga si Beyonce at nire-respeto niya talaga bilang isang dancer. Dancer din kasi si Jojo Siwa. Doon talaga siya nakilala, di ba? And maraming hits si Beyonce. Miski tayo, eh pinagsasayaw natin mga single ladies, ganyan. Pero, kaya ako nabanggit si Jojo Siwa kasi domino effect. Ika nga, may isang nag-open ng topic, may mga mag-o-open pa ulit ng topic na to. Kumbaga, nabuksan na yung Pandora's box at lalabas na lahat ng dapat lumabas. The next name we will mention is a big name when it comes to discussions of controversies, and I'm sure marami sa inyo ang nakakakilala sa kanya or nakita nang nag-pop up yung pangalan niya sa ibang mga issue ng iba pang mga tao. At ang pangalan na yan ay si Piers Morgan. Kuya Claro, bakit siya nadamay dito? Anong kinalaman niya kay Beyonce at kay P. Diddy? Ito kasi yung nangyari. Si Piers Morgan, alam natin, no, no, dinidiscuss niya talaga yung ganitong mga bagay.
So meron siyang show. Sinearch ko kung ano yung show at ang title niya pala ay Piers Morgan Uncensored. Uncensored. Ibig sabihin, lahat ng gusto mong sabihin, sabihin mo dyan sa palabas na yan. Title eh. Anyway, may isang episode yung palabas niya. And given na hot topic kasi si Beyonce ngayon, I think kung hindi ako nagkakamali, no? Syempre gustong madiscuss na madiscuss si Beyonce, kaya siguro kinuha niya itong si Jaguar Wright. Aminin na natin, by discussing Beyonce, dadami kasi talaga yung viewership at dadami interaction, maraming matitrigger, maraming magko-comment, matatrending topic ka. And I think yun yung dahilan kung bakit kinuha niya si Jaguar Wright. Kikilalanin na natin si Jaguar Wright. Honestly, hindi ko po kasi talaga siya kilala, pero sikat din pala siya. Isa siyang Philadelphia singer. Marami na rin siyang mga naging album. I'm sure yung iba sa inyo, kilala siya. So doon sa palabas ni Piers Morgan, ito yung sinabi niya. And honestly, sobrang bigat. Sobrang bigat ng mga sinabi niya na kung ako rin sila Beyonce, aba talagang magsasalita rin ako against this. Sabi niya, ano, Jay-Z is a monster. Halimaw siya. He starts little fires everywhere. Sabi niya, maraming mga ginagawa tong si Jay-Z na dapat ihinto na. Kung ano man yung mga pinagagagawa ni Jay-Z, ihinto na dapat yan. Sinabi niya, no, na sobrang daming mga biktima nito ni Jay-Z na willing magbigay ng testimonya. Hindi ko po sinasabing totoo yung sinasabi niya, ha. Ngayon, di pa siya humihinto. Dinagdagan niya pa yung mga sinasabi niya. Oy, alam niyo, hindi lang si Jay-Z, ha. Yung asawa niya, may mga ginawa din sa kanila. At ang asawa niya na yon ay si Beyonce. Mabigat na accusation. Sobrang bigat. This is the first time na may direct, direktang inakusa sila right after the conspiracy theory, which is why this is important. Ito na talaga yung real world implication ng pagkagawa noong conspiracy theories. Of course, hindi natin sinasabi na ginawa talaga nila, di ba? Aalamin pa lang natin. We are telling this story for context. So, dinagdag niya pa, they are a nasty couple. Ito, hindi ko alam kung anong ibig sabihin niya dito, ha. They keep people against their will, putting people on planes while they're unconscious. Ang bigat nun. Pinapainom ba nila ng kung ano-ano? Kinikidnap ba nila? It's up for interpretation, pero sa akin, parang kinikidnap. Hindi ko po alam kung ano ibig sabihin niya doon, ha. Siguro sa mga susunod, eh, lilinawin niya kung ano ba ibig sabihin niya doon sa putting people on planes while they're unconscious. At curious lang ako, bakit ginagawa ni Jay-Z at Beyonce yon kung ginagawa man nila? Anyway, siguro baka pag nagsasalita na yung mga sinasabi niyang magsasalita daw, eh malalaman natin kung ano yung ibig sabihin niya dyan. Eto pa yung isang mabigat na akusasyon niya. Nabigla din ako. Sabi niya, yung mag-asawang Beyonce at Jay-Z, eh mas marami pang biktima kesa kay P. Diddy. Ang bigat, di ba? Mabigat na akusasyon na hindi pwedeng palagpasin lang. Sa totoo lang. Importante, inuulit ko lang na pag-usapan natin to kasi for the very first time, eto na, nagmamaterialize na yung mga consequences. Magic term natin yan ngayon na noong pagkakaroon ng conspiracy theory, eto na, nagiging prutas na. Eto na yon yung mga nangyayari. However, gumawa ng action si Beyonce at saka si Jay-Z dito. At importante itong action na to kasi for the very first time, ina-acknowledge nila na may nagsasalita na against them. Tahimik lang sila eh, di ba, nitong mga nakaraan. Meron tayong isang article na babasahin. Sabi dito, Beyonce and Jay-Z's attorney calls out Piers Morgan over P. Diddy comparison made on his show. Sure na sure ako, no, na after mangyari nito, marami sa team ni Beyonce at Jay-Z yung talagang gigil na gigil kasi mabigat talaga yung akusasyon. Itong power couple, binanatan si Piers Morgan at binigyan siya ng ultimatum ha, na tanggalin nyo yung ginawang comparison sa amin at saka kay P. Diddy. Meron silang attorney ngayon. Hindi available yung video. Hindi ko alam kung malalagay ng aking editor dito, pero kiliklik yung video, hindi ko mapanood. Si Alex Spiro, sa T M Z to ha. Yung mga claims daw na nilagay sa palabas ni Piers Morgan, totally false. Walang katotohanan, sabi niya. Walang basis in fact. Walang basis sa totoong buhay. Walang kayang patunayan. Tignan natin kung totoo yan. Sabi niya paano, merong mga rumors, merong mga nonsense. Etong sinasabi ni Jaguar Wright ay mas mataas na level pa sa nonsense. Kung ano man yon. So, pauso, naninira, kayo nang bahala mag-interpret. Anyway, sa interview niya sa T M Z, sinabi niya na ito ay isang formal at pointed na accusation. Hindi na siya biro, and at this point, hindi ka na nagsasabi ng conspiracy. Hindi na siya conspiracy theory. Nagturo ka na eh. Sinabi mong ginawa eh. Nagiging totoo na yung mga issue. Sabi niya, Piers Morgan, tanggalin mo yan kasi hindi yan totoo. Otherwise, korte yung magsasabi na tanggalin mo yan. Okay, bago natin i-discuss yung sinasabi ni Piers Morgan, gusto ko lang mag-disclaimer din. And importante to, gusto ko kayong kausapin ng direkta. Pagdat- ah, ang daming layers kasi itong kwento na to. Ang daming layers na nag-, nagsasabi tungkol kay Beyonce at tungkol sa atin bilang mga nagkokonsumo ng mga kwento online. Of course ha, hindi ko sinasabi, as disclaimer, hindi ko po sinasabi na totoo yung sinasabi niya.
We are discussing this for the context, di ba? May malaking chance din kasi, di ba, na yung mga tao, dahil nakikita nila na vulnerable si Beyonce ngayon dahil sa mga issue, eh, napapaisip nila na chance to para pabagsakin siya at saka yung asawa niya. Given na very competitive din talaga to si Beyonce when it comes to her career. Kung may mga Beyonce fans dito, alam natin yan, ayaw niya talaga magpatalo. Pasabog talaga siya pagdating sa mga performances, pagdating sa mga award-award, ganun talaga siya. At kung ganun siya, hindi malabo na may mga tao talaga na mabubuisit sa kanya in real life, di ba? May mga tao na mas magaling siya, kaya nagagalit sa kanya. Anyway, dahil sinasabi na natin to for context, what I can say is, I think this is the part where nagiging grounded in reality. Hindi, hindi ko sinasabing totoo yun na nga, kumbaga nagiging totoong mundo at totoong buhay na yung mga pangyayari. Right after the conspiracy theory. Punta na tayo kay Piers Morgan. Ano yung ginawa niya, Kuya Claro? Right after magsalita ng lawyer ni Beyonce at Jay-Z doon nga sa T M Z interview, tinanggal ni Piers Morgan yung interview at nag-issue siya ng apology. Hindi ko alam, siguro baka natakot din siya kasi malaking pera to eh. Force. Etong si Beyonce at Jay-Z, marami silang pera para pabagsakin itong si Piers Morgan. Alam natin niya. Sabi niya, no, na nung nagbigay ng mga akusasyon si Jaguar Wright, hindi present now si Beyonce at saka si Jay-Z para mag-respond or para i-defend yung mga sarili nila. Ngayon, nagsalita na yung lawyer. Ngayon, dinedefend na nila yung sarili nila. Okay, in-acknowledge ni Piers Morgan. Sabi niya, no, nakita namin yung sinabi ng lawyer na iparating sa amin at magko-comply kami doon sa legal na request para tanggalin yung interview. At ginawa niya naman. Sabi niya, naniniwala siya na itong pagtanggal na ginawa niya, eh tama lang. Si Alex Spiro. Sabi niya pa, no, ito pa yung nagustuhan kong sinabi niya. And it speaks para sa mga kagaya ko rin na content creators. Para daw sa isang so-called journalist platform, na-exploit yung isang rumor at pinalaki. This is actually, nag-hit din sa akin to kasi ito yung dahilan kung bakit gusto ko rin i-discuss to. Itong real world implications na sinasabi ko. Ngayon, yung mga ganyang klase ng at- akusasyon, sabi niya, nakakapag-cause ng harm. Siguro kay Beyonce, kung inosente man sila, at nababaliwala daw yung boses ng mga totoong biktima.
And this is exactly what I think as well. Kaya lagi kong sinasabi na ang conspiracy theory hindi grounded sa realidad. Ang conspiracy theory ay theory lamang. Iba pa rin ang konkretong proof, iba pa rin ang konkretong evidences when it comes to issues. At aminin na natin, no? Marami pong, amin, aminin ko, di ba? Siyempre, pag mas marami kaming views, mas masaya kami. Pero may mga tao kasi na, may mga content creators na magdadagdag bawas or magdidiin or sasakay sa hate train para maparami yung views nila. And that is something that I am hoping na hindi ko nagagawa dito sa aking channel. And that is the reason why I think it is important na hindi natin sabihin guilty si Jay-Z at Beyonce dahil wala pang konkretong proof. Sana naiintindihan niyo ako. At sana ay may napupulot kayong aral dito sa sinasabi ko. Kasi baka wala naman, kasi totoong walang, baka wala talagang alam si Jay-Z at Beyonce. And not just them, but all of the other people sa media, sa YouTube, who have been over-sensationalized for views and money. And by saying this, I think I just want to educate my viewers din na hindi lahat ng nakikita natin sa internet, eh totoo. Na importanteng nakikinig tayo sa mga facts or pag shady or pag parang too good to be true, masyadong malala, dapat natututo tayong mag-research ng mga sarili na. Miski ako, huwag kayo maniwala sa akin. Matuto tayong mag-research ng mga, sa, sa mga sarili natin pagdating sa mga bagay-bagay. Which brings us to the last part of our video ngayong araw. Anong sinasabi ni na Beyonce at Jay-Z dito sa mga bagay na to? Ito lang yung article na nahanap ko ha. And I think full force din talaga yung P R nila na mahinto itong mga usapan na to ngayon. Kaya ako lang to ha, but I think malala yung ano din ngayon, nagte-take down din sila ng mga videos ngayon para hindi mapag-usapan to. I think ha, don't take my word for it, pero yan ang pinaniniwalaan ko. Naniniwala ako na marami sa P R team nila ang lumalaklak ng kape ngayon at di na natutulog para mailigtas yung mag-asawa. That's not saying na totoo yung ginawa nila ha. Siyempre, bilang mga artists, importante yung mga P R team para malinis, di ba? Kung wala naman kasi talagang ginawa, eh dapat malaman ng mga tao. Ito lang yung nakita ko. May isang article na nagsasabi, Beyonce and Jay-Z are keeping quiet about P. Diddy's arrest amid online conspiracy theories. And to be honest, it makes perfect sense. Kasi kung magsasalita si Beyonce, syempre, lalo na sila mapag-iinitan. Ay, pinagtatanggol mo. Or ay, bakit ganyan, ganyan, ganyan.
Pero naniniwala ako na good friends kasi din talaga sila nila P. Diddy. Nakikita naman natin yung mga picture. So it's just normal for people to think na, ah, baka may kinalaman talaga tong mga to. Valid din kasi yung question nila na ano eh, na, na bakit hindi nagsasalita kung super close friends sila. Hindi ko sinasabi na totoong alam ni Beyonce ha. Pero valid yung question na yon. And I don't blame people for thinking that. Isa pa kasi lagi kong sinasabi sa channel na to is that, which is important din to for context, no, yung sinabi ni Jaguar Wright, kasi when people voice themselves out, dapat pakinggan. Two sides yan eh. Two sides of the same coin. Dapat pakinggan, but also, na-judge dapat fairly yung mga inaakusa. Hindi pwedeng isang side lang tayo. Dapat balanse. At yan ang gusto ko na sana every time bumibisita kayo sa channel ko, every time nagdi-discuss tayo ng conspiracy theories, every time nakikinig tayo sa mga true crime, dapat balanse yung ating judgment at hindi tayo nagja-jump sa mga conclusions. And I think itong kwento ni Beyonce ang perfect na kwento dito. Which is why naisip ko yung real world implications. Kasi curious din talaga akong malaman. Totoo ba o hindi? At naniniwala ako na hindi ito yung last na content natin dito kasi may lalabas at lalabas. Dalawang bagay. Either mapapatunayan na nagsisinungaling yung mga nagsasabi or mapapatunayan na may kalokohan talaga si Jay-Z at saka si Beyonce. Ngayon, walang totoo dyan sa dalawang yan ngayon. Wala. Parang Schrodinger's cat nga, di ba? Parehas hindi totoo at parehas totoo sa ngayon. Okay. Kailangan natin maghintay. So nagkakaroon na, magic word ulit natin, no? Ng real world implications yung mga conspiracy theory about Beyonce. Ang huling bagay lang na gusto kong sabihin sa inyo ngayon lahat ay yung palagi nilang sinasabi na ang tao ay inosente hanggang sa ma-prove na sila ay guilty. But that being said, gusto kong sabihin na kung may katotohanan na dapat lumabas, ay dapat lumabas sila. Ito yung tanong ko sa inyo ngayong araw, ha. Gusto ko kayong tanungin sa gut feel nyo sa kwento na to. This is for a one thousand GCash giveaway. Mag-like, subscribe at notification bell kayo. Sa tingin nyo ba na meron talagang sikreto na tinatago si Jay-Z at saka si Beyonce? Kasi ako, <laughs> sabi ko sa inyo, curious talaga ako. Ano yung one hundred percent Truth dito sa kwento na to? I-comment nyo yan sa ilalim. Promote ko lang po yung aking Instagram po. Yung mga nagre-recommend po ng kwento sa akin, binabasa ko po yung mga comments nyo sa akin sa Instagram. Pag tinatag nyo po ako sa mga stories ninyo, ang saya-saya po ng puso ko. Lalo na yung mga naglalagay nung kumakain sila habang, habang nanonood ng stories. Pag may mga recommendations din po kayo, mag-comment lang kayo doon. Hindi man po ako nakakapag-reply, nababasa ko po yung mga comments nyo. Nababasa ko yung mga messages nyo. Magla-live din po ako, so punta kayo sa aking Facebook page na Claro the Third, yung Claro the Third lang po. Anyway, yun lamang po ang ating kwento sa araw na to. Ito si Claro the Third at ito ang aking kwento.